Hello guys! Good morning po! Gagawa po tayo ngayon ng pabalat ng hopia. Ayan ang ginagawa ko. May halo po yan na, ano, ay, hindi margarine, butter. Tapos balance po yung asin at saka yung asukal natin. So ganyan. Para po medyo flaky yung ating hopia. Ito po yung ilalagay sa loob ng ano, ng pambalot natin. Kumbaga second layer ba. Iba yung panglabas, iba yung pangloob. So, ganyan, halo-haloin lang natin hanggang sa mabuo siya. So, butter ang aking nilagay. Hindi po ako naglalagay ng ano, ng yung sinasabi nilang sebo, ng ano, butter ang nilalagay ko para medyo masarap. So, ganyan, halo-haloin lang natin hanggang sa mabuo siya. Matunaw yung ating butter sa harina hanggang sa mabuo siya. So, ganyan lang. Mahirap din pero pag wala kang tiyaga, hindi magagawa. Lahat naman ng bagay dapat pinagtiyatiyagaan para makuha natin yung gusto natin. Lahat pinagtiyatiyagaan. Kung wala kang tiyaga, pues walang magandang resulta kang makukuha. So, mahirap man, kailangan pagtiyagaan. Lahat ng bagay pinagtiyatiyagaan. Ayan ang ating pamalat ng hopia. Pasensya na kayo kung tagitagilid ang aking pagbibideo kasi wala akong stand ng video. Wala akong stand ng camera. Cellphone lang po ang gamit natin. Hindi po tayo nakakagamit ng camera dahil wala po tayong pambili ng camera. Ayan. Halo-halo lang hanggang sa mabuo-buo na. Ayan, utay-utay kong binubuo. So, ganyan lang po guys. Tapos, ipapatong ito doon sa ating unang layer ng pabalat ng hopia. Ayan, nabubuo na siya kasi natunaw na yung ating butter. Ayan, maraming maraming salamat po. Mamaya ihahalo ko na po yan, ipapa-rolyo ko na doon sa ating unang pabalat para maging flaky siya. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood ng aking mga videos. Pakishare na lang po. Thank you, thank you so much.